And here we are in Capones Island. Napakalaking pagbabago na naman po ang naganap. Dati inaakyat namin yung hagdan na yan, ang taas-taas. Pero ngayon, sa pagbabago ng panahon, ayan, ang baba na niya. Tapos, may malawak na naman na buhanginan. Mantalang noon, ay napaka kitid lang ng buhanginan. Ayan o, naguho na siya ulit. At napuno na ulit ng buhangin ito. <laughs> Hindi ko siya matupi ay.
Bigay na yung ano. Lapit ng prutas mo.
Durog na eh, na ano na nga. Kaya tagal-tagal kong tinutupi. <laughs> Hala, oh, ang laki pala talaga ng bato na to, no?
Tama to, mababa na.
Kaya nga. Tapos ito yung inaakyat natin, no, no? Grabe. Ang baba na lang. Hala. Grabe. Madami na namang mutyang naglabasan talaga na to ngayon. Ayun na, petrified na malaki, oh. Taas.
Tanggal mo yung
Teka.
Muna tayo umalis dito, Papa.
Yes, yeah. <laughs> Basa ka dyan.
<laughs>